Ang sarap-sarap na po ng buhay ko. Kaya lang po naaawa ko sa mga kababayan natin na naiwan sa Pilipinas. Naaawa po talaga ako. Naawa ko. Kasi po, kakain ako halimbawa sa ano, sa Persia Grill sa G B G C, tapos nakita ko walang, walang, ano, madalas po kasi kumain dun eh. Tapos, madami, ma- sasakay ako ng taxi, pauwi, wala akong makikita pulubi. Pero alam ko sa sarili ko, maraming hindi ko makain. Eh kaya lang po, nakikita ko po sa pagpipilian natin ngayon, Duterte lang eh. Yun lang yun po. Yun lang yung aayos yung buhay nyo. Wala na po ako maisip. Napapagod, napapagod na po ako mag-isip. Kasi po, ang problema, wala na ako, ano, wala na ako, wala na po akong pangarap sa sarili ko. Wala na po. Kasi po, kasi po ako, mga kaibigan, ako po, ano, drop out ako ng college. Summa cum laude dapat ako sa math, sa U P Diliman. Kaya lang di natuloy kasi nagago ako. Tapos, overtime, nagtino lang. Nagtino lang ako. Tapos, ang gusto ko lang sana, yung mga Pilipino na naiwan ko, maging kasi sarap yung buhay no na tinatamasa ako ba? Eh, ang problema po, hindi kaya ng konsyensya ko na maging masarap yung buhay ko tapos karamihan ng mga ka- kababayan ko, hirap na hirap. Eh ngayon, halimbawa, halimbawa ngayon,